Hello guys at welcome back sa aking YouTube channel. So ayan, bigla tayong napauwi sa probinsya. Dito ako sa aking bahay dahil meron akong gagawin sa aking electrical dahil ayan, ang aking <laughs> makukulit na mga anak ko. Ayan o. Si ate at ang bunso. At bali yung ano ko kasi, main line ko dito sa bahay ay hindi pa ayos. Kaya napauwi tayo para ikabit yung pinaka main line natin sa yung feeder line natin kasi nga naka-temporary pa lang ito. Bali number 12 or 3.5 mm square yung ating wire dyan, no, nakasali na temporary. Kaya gagawin natin na number 8 dahil nilalakad namin yung meter base para magkabitan na kami ng final na metro, final na linya dahil wala pa kaming final na linya dito. Nakiki extension muna kami kay Bianan. Ngayon ay sikapan namin ni Mrs. na magkaroon kami ng sariling metro kasi nga kung kailangan namin bumili ng mga dagdag pa na appliances ay hindi na mahirap. Ito, may dala-dala akong wire. Galing pang Maynila ito guys, Quezon City. Binili ko ito sa Quezon City, no. So, dalawang kulay, isang yellow at isang white. 8.0 o number 8, 8.0 mm square. And then, tag 6 meters kada isa. Then, entrance cap na 1 half, then 1 half na male adapter. Bali, lagyan natin yung tubo na aking pinalabas dito. So 1 half lang yung pinalabas ko kasi dyan. Ito yung panel board ko. Pagpasok ng pinto, dito lang siya sa likod. Kakalasin ko yan mamaya yung nilagay kong temporary. So bali ito yung main ko. So one pole, tagwa one pole na mga circuit breaker kasi dito ay line to neutral ang linya. Kaya tagwa one pole ang ating circuit breaker. So 40 ampere lang yung aking main. Then kung halimbawang magdadagdag pa ako ng mga branches, meron pang ano to, dalawang pwede ilagay. So ito kasi ngayon ay lightings outlet. Then ito isa wala pa tong gamit. So kung may ref ako or maglalagay ako ng aircon, dalawa pwede. O kaya washing machine or mga oven, mga ganon. Wow, oven <laughs> pang social. So ito, meron kaming binili na mahabang wire. Ito naman ay gagamitin yan mula dun sa poste ng service provider. Yan. Kasi malayo yan, nandoon. Ito ay 97 meters. So 100 meters dapat yung bilhin namin. Kaso naubos yung kanilang supply kaya 97 meters lang to. Pero palagay ko kakasya na yan dahil halos hindi pa naman yan aabot ng 100 meters papunta doon. So ayan, nandito tayo sa bahay ko na makalat. So daming mga ano dyan, mga produkto ng bukid. Ayan, may mani. Ayan to, mani. Oh. Ayan, nabilad na ito. Ayan, pwede nga kainin. Oh. Inunti-unti kong kain. Tapos dito, <laughs> bigas. Napagiling na yan, no? Bigas. So ganyan karami yung pinagiling na bigas dahil kasama sila biyanan. Mga siguro yan, 2 buwan, 3 buwan bago maubos. Ayan. Ayan yung mga gawa ni Mrs. So pinagkakaabalahan niya, mga bulaklak, gawa sa fuzzy wire. Ito. Ito mga pang souvenir, oh. Nagpagawa kami ng poste. Ito. Yan. Yan yung pinagawa namin poste. So dito ilalagay yung metro. Then ito yung abang ko. Yan, 1/2 lang. So kasyang-kasya naman yung ano dyan, number 8. So 1/2. Kasi napakalapit lang. Ito lang yung panel board ko. So wala pang palitada yung labas ng bahay ko. Kahit dun sa dining area wala pa. Dining and living ko wala pang palitada. So may kisame na yan. Ayan. Oh, may backup na solar kapag nag-brown out ay mayroon tayong ilaw para sa emergency purpose. Okay, so yung wire ko pala, per meter ito ay ano, ang presyo nito ay 75 pesos. Si Queen brand, pang neutral ko itong puti. So yun, saglit lang naman ito. So kakalasin ko na ito. So, kakalasin natin guys. So wala nang power ito. Yan, ayos mo lang pabigyan ano. Yun guys, ang cute lang ng panel board ko. So yung neutral niya nandito. So ito yun. Kalasin natin.
So kapag probinsya guys, mas maganda bilhin itong ganitong mga breaker. Mas mura siya kasi nga one pole lang, tagwa one pole siya. So ito nakakalas naman ito. Ayan. Yeah. <laughs>
Nahulog yan.
Okay. So, <clears throat> ayan, kalas. Then, hatakin ko muna sa labas yan. So, kalasin ko muna yung mga breaker guys. Kasi nga, uulitin ko yung pag-terminate ng main natin. Yun. Okay. Kinalas ko pa doon. <laughs> Dala nga. So, ayusin natin yan. Wala sa final pa yung aking termination dyan eh. Lightings. And then, kalasin ko muna yung sa may outlet. Ulitin ko na lang yan. Termination. Mahaba kasi yung ano ko, wire. Okay.
Ang kaya. Yala
Dalawa account mo, Papa.
Bakit may mga ano to? May mga papel ah. So, ilagay muna natin to. Entrance pack niya. Bit natin. Pukpok.
Ang gusto ko.
And then,
Ano yung tinanggal mo? Kakabit na nila yung wire.
Yung puti ah. Yan, Isaiah. Tignan mo nga doon ate, kung nandun na. Diyan sa loob, nandiyan na. Nandiyan na nak. Nandiyan na. Lumabas na dyan. Alay ko, nandiyan na. So, ayan na siya guys. So, habaan pa natin konti ito. Medyo maiksi pa yung puti. Medyo ilop natin yung ating wire kasi medyo mahaba. Medyo mahaba ng konting-konti lang. Ano? Sayang.
Ito lang pala to eh. Loob ko lang ng konti yan. Ngawit ka na? So, ayan na guys. Iyon yung main ko, dilaw. And then, ito yung neutral niya. Ito yung line, ito yung neutral, puti. So, doon sa labas, lalagyan ko na lang yan ng tagging na line yung yellow, then neutral yung puti. Then, yung aking temporary, yan. So, dito ko na nilagay siya. Tapos, singit ko lang dito siya. Ipitin ko lang ng takip ito. Hindi ko lang masyadong higpitan yung pagka-screw ng takip. Mambo na lang. So, yung pagkakabitan ng ano natin, yung service provider natin nandun, layo pa. So, yung mga kapitbahay doon din yan, nakakabit. Okay na yung ating ano dito, main entrance, yan. So, pinapunta ko na yan doon. Bahala na si service provider dyan na mag-aayos kasi pag naglagay siya ng metro dito, dyan. So, yung papunta dito sa bahay, nilagyan din niya ng ano yon, tubo pataas, babalik doon, then doon siya magtatap. So, ganito lang yan sa probinsya guys, hindi tayo naglalagay ng purong konkreto pataas.
Yeah.
So, ganyan lang yung nilalagay ng karamihan dito.
Sila natulog lang
So, although na maganda sana yung ano, purong concrete, pero medyo matrabaho kasi yun. Ito kasi ang bilis lang ikabit niyan.
Mobile.
At diyan ko pinadaan sa taas to kasi nga dito sa baba ay ano to, bahain kasi to, ang area na to. Pag lumakas yung ulan, at tumataas yung tubig dito, umabot siya dito guys.
Anya?
Yan, umabot siya hanggang dito yung tubig. Kaya hindi natin ibinaon sa lupa yung ating abang. So pwede naman sana yon pag binaon dyan sa lupa, bubuhusan ng simento. Pero mas pinili ko na sa taas na lang. Ayan. Para kung halimbawa mayroong pagbabago, madali lang siyang ayusin. So okay. Ayan ang ating kapaligiran guys. Medyo maulan pa rin. Maambon-ambon. At yan, basketball court sa harap ng aking bahay. So yun guys, hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless everyone.